5 pesos! Kumusta ka na? Long time no see ah. Oo nga eh. Oo nga. Bakit ka nga ba biglang nawala? Paano ba naman? Sa sobrang taas ng bilihin, halos wala nang kwenta ako. Kaya ayun, ginawa na nila akong coins. So, kung coins ka na ngayon, edi hindi ka na pala ginagamit ngayon. So, sa madaling salita, plain money ka na lang ngayon. Wala ka ng halaga. <laughs> Ang sakit mo naman magsalita, Mr. 500. Oo na. 500 ka na, 5 piso lang ako. Ay nako. Hayaan nyo nga yan. Ganyan talaga si kumparing 500. Laging bitter. Pati tuloy ako natatakot. Baka ako na isunod nila gawing coins. Wow naman! Buti naman di nila ako ginawang coins. At, teka, lalo pa yata akong bumata. <laughs> Swerte ko talaga. <coughs> Bata ba ika mo? Tignan mo naman ako. Parang teenager lang eh. <laughs> OMG. Lolo 50? Ikaw na ba yan? Siyempre naman. Hindi na uso matanda sa panahon ngayon. Buti pa kayo. Bumata. Ako, parang walang pinagbago. Teka. Eh, side view ka nga. Parang may nagbago naman ah. Yung buhok mo naging kulot. <laughs> Uso pa ba kulot ngayon? Mga sir, kumusta po kayo? Uy, may bagong pera pala ngayon. 200 ka pala ah. Teka, teka, teka. Masyadong unfair naman. Ang tagal ko na dito. Hindi man lang ako pinopromote. Tapos ikaw baguhan? 200 ka agad? Wow naman pre! Easy lang mga pare. Hindi niya naman kasalanan yan eh. Ako nga ang dapat mainis eh. Dapat ako nga yung na-promote. Pero tingnan mo, hanggang ngayon nandito pa rin ako. Ah, teka. Maiba naman tayo. Pansin niyo ba? Parang wala yata dito si Totoy Bitter. Huh? Oo nga no. Baka wala nang 500 ngayon. Wah! <laughs> Oh my gulay! Si Totoy Bitter! At may kasama pang chicks! Hello? Excuse me? Are you talking to me? My name is Loverboy. Ooh la la! Ooh, <laughs> wee!